Hello mga kananay, a day in my life as a mother. Let's go mga kananay. At pagkagising ko nga sa umaga, inasikaso ko muna ang isa kong anak dahil napapasok pa sa school. Hindi ko naman na-videohan kasi late na kami nagising. Late na nagising ang nanay niyo. Nagmamadali nga ako mag-asikaso sa anak ko. At sumunod naman dyan, pagkatapos ko asikaso yung isa kong anak, inasikaso ko muna, nagluto ako ng kakainin ng anak kong maliit. So, nagluto ako ng malunggay at natapos ko magluto ng malunggay, pinapakain ko yung anak ko dyan. Oh, kasi ayaw niya kumain kung walang sabaw, kaya napaisip ako kung ano yung lulutuin ko para mayroon siyang sabaw. Ayan na guys. Ayan na mga kananay, pagkatapos ng kumain, pinapaliguan ko na siya kasi nga nagmamadali ako, marami pa akong gagawin.
Yummy!
So, naghanda ako diyan ng tuwalya niya kasi hindi ko nga na-ready dahil nga nagmamadali ako. So, yung sabon niya pala is Lactosafe. So, pagkatapos niya dyan, naglaro-laro muna siya kasi naantay ko pa nga. So, pagkatapos dyan, hindi ko na videoan, nalinisan ko na siya, o ayan. Ilagay ko muna sa duyan kasi na naman nilinis ako ng aming higaan kasi hindi ko pa nga naligpit. Dahil mag-isa lang tayo dito sa bahay. So, kailangan natin magmamadali. So, ayan na. Inumpisahan ko na dyan. Di ko alam kung ano uunahin ko. So, yan. Naligpit ko na nga. Nalinis ko na ang higaan namin. Alam niyo, mga kananay, hindi pa nga ako matapos-tapos sa mga gawain ko. Ay, ayan na. Umiyak na ang aking baby. That's all for